Kaya kakain na, naglalako pa.
Nandiyan na pala si Miss
Anong baon nila?
Opo, kapapasok na niya. Kayo po ba si Sister Rosia?
Oo, alas kwatro.
Ah, kakain na naman ang luto ni Mother.
Actually, seven o'clock pa po yung
Sino nagluto?
Oo, dati, nung medyo payat-payat pa.
Gusto ko sana nakausapin si Miss Carla.
Na lang po, sir.
Ng pag-asa na magkasundo at magkabalikan kayo ng asawa.
Sarap ng luto.
Kasya
Your Honor,
Oo,
kaya sa akin?
daw ng asawa ko sa akin.
laing.
I insist that I was not psychologically incapacitated when we got married.
Ay, kasya sa akin.
Siya nga itong di makakomply sa essential marital obligation.
Galing kay Alvin to, Ma.
Oo.
He was still in love with someone else when he married
Ay, ako
Wow, sarap.
me.
gusto gusto ko yan pala. Laging palpakan luto namin eh.
You're lying.
Pag hindi maalat.
Sinasabi.
Ngayon,
Eh ngayon, ano na pa?
Kung hindi niya ako mahal, bakit niya ako pakakasalan?
pag mag, pagka mag-aano ka, Ma, pag magluluto ka ng, ng pagkain, laging mong ilalagay lang dalawang, putang ina, may nasabay din sa cellphone mo eh. Lagi mo ilalagay sa iyong niluluto, dalawang kutsarang patis lang pag marami. Dalawang kutsarang patis.
Cheese?
Oo.
Oo.
Tapos asin.
Oo.
Pitik-pitik lang muna ang asin. Huwag mo agad dadamihan para hindi agad umalat.
Oo. Oo.
Pitik-pitik, konti-konti lang muna ang lagay.
Oo.
Kasi pag kumulo,
Ay, si ini nga ang pinagluto ko dahil minsan nga sirado ng panlasa ko. Ngayon naman hindi maalat, ano?
ewan ko, hindi ko pa natikman.
Hindi, hindi maalat.
Hindi, sakto lang. Sarap ah.
Ay, ako gustong gusto ko ang gabi.
Ano to, sinukaan mo na? Hindi pa.
Ay, suka na yan.
Sarap. Nakakamiss din talaga kumain ng hindi mo luto.
Yan, nagalimutan ko may pansimbang ano, may kamay.
<laughs> Pumunta ako dito kay La Mother kasi nga, nagdala ko ng mga damit na pinagliitan ko.
Oh.
Hindi pala. Yung iba kasi dyan, ma'am. Nag-ano pa ako, umaasa pang papayat.
Hmm.
Mga iba dyan talaga, <laughs> maliliit lang. Tinago-tago ko lang yan talaga. Eh sabi ko, si Chill ang nagditress na ng mahahaba.
Hmm.
Ayan yung ibang malalaki dyan, din yan kay Chill Ann, yung medyo maliliit lang. Nagditress na siya. Sa sapatos. Bagay kay Chill Ann. Kaya magugustuhan ni Chill Ann dyan, pwede na. Pwede na gamitin niya pag aalis. Okay.
Ano pong ano, sasabihin ko sa inyo? Ano, ano po ang tanong ninyo?
Aba. So, hello sa ating mga kabibig. So, andito na ang aking mother. So, siya yung una kong i-interviewin para sa gagawin kong content. So, sa mga nakakapanood nito, sana is i-like and subscribe niyo po yung channel namin.
Hello, kabibig.
Hello. <laughs> Sabihin ang pangalan.
Uh, ako po si Rosemary Garcia Agui.
Ilan taon po?
Ah, fifty-eight na po sa kasalukuyan. Magpi ay, fifty-seven pala, magpi fifty-eight po sa January.
Ilan po ang anak nila?
Nako, madami po, anim po eh.
Hindi ka nakunan o wala kang itinapon?
Ay, wala po. Lahat po sila'y buhay awa ni Lord.
Ilan ang anak mong babae?
Ay, lima po. Isa po ang aking lalaki.
Yung anak mong lalaking gwapo ba?
Ay, nako, number one pong kagwapo.
<laughs> Sino kamukha?
Ay, para po si ano eh, si, para si Coco Martin, ganyan.
Any idea kung bakit kita ini-interview ngayon? Anong idea mo?
Ay, ano sasabihin ko?
Si Sa tingin mo, madali o mahirap ang manganak?
Napakahirap po.
Paano mo nasabi na mahirap?
Ay, kasi sa naranasan ko po, sa anim kong anak ay napakahirap talaga.
Sa taon mo na fifty-eight years old, natatandaan mo pa ang birth story ng bawat isang anak mo?
Ay, parang na, oo, rirat ko pa rin hanggang ngayon.
Teka, ilan taon ka pala nung nabuntis na?
Nako, ay, twenty, mga twenty-five siguro, twenty-six.
Hindi na edad ka lumandi.
Ay, hindi po naman. Ay, parang ano, hindi naman agad ako nagkaanak.
Bigyan lang natin si mother ng backstory. So ito, ready ka na alalahanin ang mga birth story mo sa iyong mga anak? Okay. So ngayon, iisa-isahin natin kung natatandaan mo pa yung mga birth story ng anak mo. Simulan natin kay Ate Joanne. Simulan natin sa panganay. Ano naaalala mo sa birth story ni Ate Jo?
Napakahirap ipaliwanag, pero ang natatandaan ko, ako'y nanganganak sa ospital, ay naku, ayaw ko nang may titingin sa akin. Eh, yung maglilinis ng ano, ng ospital, naku, lagi masama ang tingin sa akin.
Hospital.
Naku, galit na galit ako. Sabi ko doon sa asawa ko, naku, sabihin mo nga doon, huwag tumingin sa akin, ayaw ko nang ako'y tinitingnan, sabi ko na kayo. Ay, tingin pa rin ang tingin sa akin. Ako'y paparong, paparito. Sabi ng aking biyanan, sabi daw ng mga nursing, napakaingay ko daw. Ay, ano ho, hindi pa ho na anak ay Diyos ko, kaingay ho ng inyong, ng inyong manugang. Sinabihan naman ako ng biyanan ko, ay, huwag kang masyadong maingay at ano, nakakahiya, sabi gayo.
Ngayon naman, Ma, paano mo pinanganak si Ate Jo? Normal?
Ay, normal naman.
Um,
Normal naman siya, pero nagtagal din. Mahirap din, gano'n. Siyempre, nanganganay. Eh, ay, alam ko may letas din, gano'n.
so, sa pangalawa namang birth story mo,
Letas din. Ay, sa pangalawa, alam ko na doktor ako doon eh. Gawa na ako yung nagsa, ano ba nga yun?
ibig sabihin, ibig, ibig sabihin, yung una mong panganganak kay Ate Jo, hindi sa ospital?
Nag, nagkasakit ako, buntis ako. Ay, sa ospital din.
Mm.
Kaso lang, bago ako umanak, na-ospital ako.
Ah, na ospital ka muna.
Mm, doon sa pangalawa ko, bago pa ako umanak.
Pero okay naman si, si pangalawa.
Okay naman.
Norm, normal naman.
Okay na. Normal din naman. Mga, normal. Normal, normal naman siya.
Nung lumaki, normal pa ba o abnormal?
Nako, parang, aywan ko.
Ayan na, pangatlo na, ako na. Anong, ano natatandaan mo? Paano mo ako pinanganak?
Hmm. Nako, sabi ng mga nurse sa ospital. Nako, ah, ano, yung Missus Sagi, ang anak mo. Ang cute na naman, may dimple pang dalawa, sabing gano'n. Oh, tuwan-tuwa, tuwan-tuwa sa iyo, yung mga nursing. Lahat naman sa inyo tuwa kasi kakaganda niyo daw, sabi ko naman. Sabi, mana mo sa ina.
Ah, di ba? Lakas ng sense of humor ng nanay ko. Tapos,
Ay di ko, tuwan-tuwa dun sa aking anak na ano, no, umiyak na, naku, pag iyak eh, ang dimple dito, dalawa-dalawa. Na ang cute-cute. Ang daming tuwang mga nursing, mga doktor. Sa namumula pa ang labi, ang pisngi, at dahil ang ganda-ganda ng kutis nitong anak kong ito, ito yung nakamana sa tatay niya.
namumula pa ang
May lahi kasi mga itong incheck, yung gayon, yung asawa ko.
mm-hmm. Oh, sige.
Kaya ang mga ano ko, parang mapuputi, makikinis, yun, ganun.
Pang-apat na, si Niknik na. Anong natandaan mo kay Niknik?
Ah, pa, pang-apat, natatandaan ko, diyan ako naghirap. Ako'y ano, sa ospital din ako nanganak, kaso lang sa ano, sa ibang ospital na, hindi kagaya ng tatlo.
Ospital na. Ibig sabihin, ang ospital na pinanganakan kay Ate Jo, kay ni at sa akin ay sa,
Oo, iisa. Dito ko doon, doon sa aking bunso. Doon ako nanganak sa, hindi P O, ibang ospital na.
hindi sa Peter, ibang ospital. O, ano na.
Kasi yung aking asawa na wala na ng trabaho. Kaya hindi na sila nakaano. Parang hindi na siya nakaano sa ano. Kaya doon na lang ako. Doon na lang nanganak.
Tapos, madali o mahirap yung panganganak mo kay Niknik?
Hindi ko maintindihan. Parang mahirap din. Tapos eh, lagi pang nakatingin din sa akin yung ano, yung, yung naglilinis din.
Naglilinis.
May, Haba, nako, ang bastos-bastos pa.
Hoy, ma, alam mo ba, nung nanganak ako kay Miguel, may mga naglilinis talaga dapat na nandoon. Kasi sila yung maglilinis ng mga pinagpanganak natin.
Ang bastos talaga.
Hindi bastos yun. Sa, sa iyo kasi bastos yun kasi hindi mo alam. Hindi kasi alam ni Mama na talagang merong mga naglilinis pagkatapos nating manganak. So, ang akala ni Mama eh, nandoon yung janitor siguro, janitor, akala niya naninilip. Yung pala, yun yung talagang maglilinis ng mga pinagpanganakan ni Mama. Backstory pala, si Mama ay merong una at pangalawang asawa. Yung una, apat kami doon na babae. Tapos, meron din siyang pangalawang asawa simula nung nawala si Papa. Yung pangalawang asawa niya, nagkaroon siya ng dalawang anak. So ngayon, malalaman natin kung ano yung birth story ni Mama sa dalawang kapatid namin sa kay Mama, sa ibang tatay. So yung sumunod mong anak, si Tute, na nag-iisa mong lalaki, anong birth story mo sa kanya?
Nako, ako'y, ayun ang naranasan ko. Ano, yung ako'y sa ano ng anak, sa hilot.
Hilot sa bahay.
Hilot sa bahay, yon. Hilot ang tawag doon eh. Iba pa yung pamadrona eh. Ang hilot, yung talagang nagpapaanak lang siya. Ano, nako, Diyos ko, ang aking anak ay lumabas. Sabi ko, nako, ah, ano kaya ang aking anak? Parang ang laki-laki ng mata. At saka, ewan ko ba?
Si Tute.
Pero, lumaki naman siya ng ayos.
Eh, kwento mo sa kanila kung bakit ka nagulat na ganun ang itsura ni Tute. <laughs>
Ay, yun nga, hindi ko alam eh, kasi napatingin lang ako.
Oh.
Eh, pagkalagsang nakita ko hawak, hawak ng hilot, eh, nilagay pa nga dito sa tiyan ko eh.
Ah.
Ganun pa yan mo na nga ay nanganganak sa hilot, ilalagay sa tiyan. Sa, ano, sa hospital man
Hindi sa Ngayon, ma, ang, ang, ang pag nanganganak ka, inilalagay yun sa dibdib. Hindi talaga sa tiyan, sa dibdib.
Oo, sa, ay, sa tiya, oo, sa dibdib nga.
Mm-hmm.
Ay, di, parang kakaiba dito sa mga uh, nauna ko kasi panay babae. Tsaka parang iba yung mukha nitong nauna eh. Gawa ng mga babae, gano'n.
Mga babae kasi.
Eh, ito, lalaki. Ah, lumaki naman siya ng ayos, gano'n.
Ibig ko sabihin, ma, noong apat kaming babae, nagpa-ultrasound ka nun sa amin, alam mo na babae kami paglabas.
Hindi, wala. Wala lang.
Hindi mo alam na babae kami.
Ay, hindi.
Nagulat ka na lang na puro kami babae lumalabas.
Oo. Oo, oo.
So, hindi ka pa nagpapa-ultrasound nun.
Hindi, uso na nun ng ul- ultrasound. Kaso lang, hindi na kami, nag- hindi na ako nagpapa-ultrasound.
Uh, so, dahil si Mama eh, doon sa pangalawang kapatid namin sa tatay ay yung lalaki nga na, pin, na pinanganak niya.
So, dahil nagulat nga siya na lalaki yung lumabas kasi nga, hindi nga uso sa kanila dati yung ultrasound. So, yun nga, paglabas ng baby, parang so surprise ka na lang na hindi kagaya ngayon na kahit sa loob ngayon ng tiyan, makikita mo talaga yung mukha na, ganyan. Dati, hindi pa. O hindi ka lang talaga nagpa, nagpapa-ultrasound.
Hin- hindi.
Hindi ka talaga. O hindi talaga, hindi talaga uso.
Hindi, hindi talaga nagpapa-ultrasound kasi hindi, uso na rin. Kaso lang, sa may mga pera lang yun.
Pero hindi ka nag... Ah,
Kasi mahirap lang nanay at tatay mo eh, yun. Yan ang nagdadala hirap.
ah, yung huli na, yung pinakahuli na birth, birth story mo kay Ining, yung bunso mo sa pangalawa
Ay, doon din, sa bahay din, sa hilot din. Silang dalawa kasi sa hilot kasi nandun kami sa nakapag-asawa ko ng parang hindi kagaya nung una na
bahay. Wala din. Hindi, hindi kagaya ng iba na, ano,
oo, nung una ko, naka, ano, may ospital na libre dahil ang asawa ko may trabaho. Ito naman may trabaho din kaya lang iba ang trabaho niya. Ang mga ito, dalawa ko sa huli, parang sa hilot lang talaga.
basta pinanganak mo, normal din siya.
Oo, normal din na ako'y parang gano'n din. Ayaw ko ng simula't sapul eh, ayaw ko ng ako'y titingnan, ayaw ko ng ano. Parang ayaw ko, ayaw ko talaga na ako'y titingnan. Gusto ko eh, kung sino lang yung gusto kong makakita sa akin, gano'n.
Naalala ko noon, parang malit-lit pa kami noon eh, nung nanganganak ka. Parang nakatabon yung ano. Natandaan mo yun eh.
Oo, yung kama.
Yung kama, meron kasi parang kwarto yung dating bahay namin.
Yung kama. Oo, ay gusto akong makita ng
Tapos, eh gusto ko makita, a- ako at saka yung pangalawa.
galit na galit ako eh.
Ang ginawa niya, pinatakpan niya ng kama yung pinagpapanganakan niya kasi ayaw niya na may nakatingin.
Oo. Mm.
Ibig sabihin, talagang natural, normal na normal yung panganganak mo, natural.
Oo, gano'n na. Oo. Ayoko nang may natingin sa akin.
Yung pagkat, yung pagkat sa'yo walang anesthesia, talagang masakit.
Wala, oo.
Pati pagtatahi.
Oo, ay hindi, doon lang naman ako tinahi sa panganay.
Ah, ibig sabihin yung dalawa, hindi ka na.
Parang hindi na, parang wala na akong alam na tinahi.
Ah,
Basta para sa una lang.
ibig sabihin, kaming apat, pinanganak kami sa ospital.
Oo, sa ospital lahat.
Tapos, yung dalawa, ano na, hilot na.
Ito lang bunso, yun lang, oo, hilot na yung dalawa. Yung pinakabunso, ibang ospital na.
O sige, eto naman. Ang tanong ko sa'yo, sino ang pinakamadali mong pinanganak sa aming anim?
Nako, hindi ko na yata maisip kung sino. Parang ano eh, hindi ko na nga alam kung sino eh.
Kita pa si Mama.
Ah, sa kanila ang maalwan kong eh ano.
Wala? Hindi mo na, hindi na natandaan.
Hindi ko na matandaan talaga sa dami nila tapos lahat nga ako ang nag-aano sa bahay, lahat.
Hmm. Ngayon, sino ang pinakamahirap na pinanganak mo?
Parang pare-parehas lang. Si Joanne, siyempre, sa una, hirap ka, hirap na hirap. Tapos ano, ma- medyo matagal din nag, nag-labor gayon. Parang sa panganay lang, pero parang pare-parehas na.
Kay Tuti, dahil sa hilot ka, ano?
Sa sa hilot, parang ano eh, ganun din. Parang, siguro marunong lang akong dumagis o marunong lang
Parang tumae, <laughs> dumagis.
Parang ano, ganun lang.
Mas maraming kabataan ngayon ang maaga nabubuntis, madaming kabataan ngayon ang, yun nga, napapariwara. Anong maiipayo mo bilang isang magulang sa mga kabataan ngayon tungkol dun sa panganganak mo, ganyan?
Nako, bago mag-asawa, mag-isip-isip muna at talagang mahirap manganak. Mahirap ang buhay, lalo na sa ngayon, mahirap ang ang ano, ang pera, tapos ang, ang mahal ng bilihin. Isip-isip muna.
Masakit o masarap manganak?
Nako, ma- masakit at mm, napakahirap manganak. Kaya kung wala kang pera sa panahong ito, ay naku, Diyos ko, mahihirapan ka. Yung iba nga, nahihirapan na ano, pag anak nila ay wala. Basta nanganganak sila minsan ng basta-basta na lang, gayon, nahihirapan nga, minsan walang pera.
Basta-basta na lang mga Sa mga kapatid ko, kung gusto nyo malaman yung mga konting detalye lang ng birth story nyo, ayan, panoorin nyo si Mama at nang malaman niyo kung anong mga shinare niya tungkol sa ating birth story. Sige na, Mama, magpaalam ka na sa kanila. Magsa- magpasalamat ka sa ating mga viewers ng iyong video.
Ah, maraming maraming pong salamat at kung ano po, kasi matagal na eh, hindi ko na po malaman yung ibang mga pangyayari sa hirap ng buhay na naranasan ko at um, ang aking asawa, ano, gano'n. Ay, maraming maraming salamat na lang po, napakahaba pa. Ah, kung maaari po ay suportahan niyo naman po ang aking anak para sa gano'n ay siya naman po ay mahilig sa ganyan, kaya sana naman po suportahan naman po siya. Ayan lang po talaga ang kanyang gusto sa kanyang buhay. Salamat po.
Conan, ilang taon ka na? Five. Anong pangalan mo? Hi. What is your <laughs> name? <laughs> Tell me your name. <laughs> Ah, game na, mag-vlog ka na. Nandito na ako. Game.
Ah.
Hello, guys. Nga pala si Conan. Ka, dali. Salita ka. Pangalan? Saan ka nag-school? Saan ka pumapasok? Kay Teacher Ella. Anong alam mo ang pangalan ng school mo?
Ay, wow. Si Mama Lola kaya maganda? O hindi? Ha?
Maganda. Maganda pag, pag nakatalikod.
Maganda si Mama Lola, mabaho o hindi? Amuyin, amuyin mo nga si Mama Lola kung mabango.
Mabango, laging mabango. Lagi rin mabango. Pag pinapawisan, amoy kulon.
Amuyin mo.